Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel. So, for today's video is pupunta kami ng Kotaraya. Nandun yung maraming mga Philippine store, Philippines restaurant. So guys, let's go! Dahil weekend ngayon, pero ngayon na siguro yung last day na day off ni Hubby ng weekend. Next week is ano na siya, weekdays na kanya magiging day off. So ngayon, tatry din namin makapunta ng church. So ayan si baby, naku, hindi mapakali dyan. Hindi ko alam, gustong-gustong pumunta dun sa pinakaunahan.
It's our train. Hi, train. Bye. What? You need to wait the door, the train stop.
So ayan, napanakbo na ang baby. Excited lagi yan pag may train. So <laughs> takot siya sa daddy niya. <laughs> Balik siya sa akin, guys. So let's go, guys. Ito na ang ating huling gala ng weekend siguro. So ayan, dyan ang pinakaunahan. So ito ang aking poging hapon. Pogi daw siya yun, sabi niya. O sige, pagbigyan niyo na pogi. Let's go tayo ng gumala. Ang pamilyang gala. So guys, ito excited na tayo dahil makakain na naman ako ng Pinoy food. So bibili din kasi talaga ako ng Kojic. Yun lang talaga ang pinupuntahan namin. Pinupunta namin kaya kami, ano nga ba tawag? Kaya kami pumupunta ng Kotaraya kasi nga Kojic ang aking sabon. So ayan na ang Kotaraya. Diyan mo makikita maraming Pilipino.
You too. So guys, the Merdeka 118. Let's go inside. Inside. We will eat now later. Why? Kakanin. You want to eat now?
So guys, ngayon is another Sunday kasi hindi kami nakapunta nung nakaraan. So ngayon, kaming dalawa na lang ni baby kasi nga si hubby is may ano na siya. May pasok na siya ngayong weekends kasi nagpalit na siya ng kanyang day off, weekdays na. So, kami na lang ng aking buddy. So ayan guys, nandito kami naglalakad. Bumaba kami sa Masjid Jamek Station. So, malapit lang din naman dito, mga 10 minutes siguro pag mabagal kapag mabilis ka maglakad, okay na. Mga 9 minutes.
So guys, ang daming tao. Ang daming tao guys. Sunday nga pala ngayon. Yan ang batang takbo. Oh, you need to hold mommy hands. Dangerous here, you know? So guys, wala nang misa. Nagdasal lang kami. Kaya ito, pauwi na rin. Ito na St. John. So ito ang pinupuntahan naming church. St. John. So, kaming dalawa lang ni baby kasi may work si Hubby. Pinapunta niya kami dito kasi sabi ko sa kanya gusto kong pumunta ng church ngayong Sunday. Eh, hindi na weekends ang kanyang rest day. So, kami na lang. Ngayon pupunta kami ng Kota Raya. Oh, what's that? Guys, punta kami ng Kota Raya. Kakain lang kami ng halala. So, ayan ang St. John. Dito kami napunta lagi. So, ito lang ang napupunta namin. Kasi yung St. Mary, hindi pa kami nakakapasok. So, ayan. Paglabas mo ng simbahan, lakad ka lang dire-diretso, ayan. Diyan sa may kanan sa kanto, yun yung ano, Mabuhay Laguna. Yung Philippine, yeah, Philippine restaurant. Yes. Laguna Mabuhay pala yan. Ayan, yan. Laguna Filipino Restaurant.
And that is along the bus. Big.
Hi guys! Nandito na kami sa Kota Raya. Ito the 1118. Kitang-kita siya dito. So this is the Kota Raya, guys. Let's go inside. LBC. May LBC pala dito.